Ang tarati na wow.
Daming laman na.
Pakangran niya ti happy Pwede na mais.
Ha? Kakaskasin tay? Pero kahit hindi na ilaga, no? Ito po yung tinatawag na kalot o nami. Yan po yung isa sa pinakamahalagang root crops para sa mga katutubo. Dahil ang root crops po na, na nami o kalot, eh isa po sa naging pantawid gutom ng mga kababayan natin nung araw sa bundok. Eh sa ngayon, ah, dahil nakakababa na sila sa kapatagan, at nakakabili na sila ng bigas dahil alam na nila yung style ng pamumuhay, alam na nila paano kumita ng pera, nakakabili na sila ng bigas at nagtatanim na rin sila ng palay. Pero nung araw, ah, yan talaga yung kanilang pagkain. Pero napakahalaga, net, napakahalaga pala nito sa kanilang mga pananim. Dahil ito pala ay pwedeng gamitin pang spray sa mga halaman. At yan po yung gagamitin namin ngayon dahil yung mais namin ay inuod pero hindi kinaya ng mga gamot na nabibili sa baba.
Ito rin kasi tol, gamot ito sa kalabaw na may sugat yung yung sabon niya.
Oo. Ah, kinakaskas nyo.
Ito, kinakaskas, pinipiga siya hanggang mag lumabas yung katat, ano niya, sabaw niya, tapos yun yung ipahid.
Oo.
Ibig sabihin,
Pinapahid sa kalabaw. Gamot siya.
ibig sabihin malakas din yung ano niya.
Oo. Ah, kaya po pwede siyang gamitin talaga sa mga ano, no, mga palay para hindi dagain. Tapos ah, bukod doon inuod yung aming mais kaya ito yung gagamitin. May ginamit na kami mga gamot para sa uod sa mais, hindi kaya. Pero ito sabi ni tatay, sigurado raw po kaya yan. No, Pat? Kasama natin si Nicole. Parang napagod ka.
Napagod.
<laughs> Ah, ayun, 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 oh.
Nagatid ako sa malayo eh.
Ang dami oh. Yan po yung aming trabaho ngayon. Ang itsura po ng kalot, ito. Yan, ganyan siya. Malayo siya sa itsura na ah, tungo. Yan. Yan ang pinakamahalagang root crops para sa mga katutubong Aeta. Ngayon kakaskasin sa buho, tas kakatasin, tas sasalain, pagkatapos gagamitin pang spray sa ating mais.
Matrabaho lang no, tito.
Ah, matrabaho pero effective daw yan.
Mas effective kaysa sa mga ano, kaysa sa chemical na no.
Oo, yung nabibili. Oo. Yan, tapos tinatanim uli nila. Oh. Para sa susunod na taon, meron uli silang maani. Di ba? Ganun kahalaga yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano yung pagpuproseso ng nami o kalot para magamit siya uh, pang-alternatibo sa mga nabibiling gamot sa merkado.
Manali papahun. Manali papahun.
Ang dami doon dito.
Oo nga, no? Dami oh.
Ini betul wil kena.
Ano daw? Ang sabi ng tatay?
Ay, hindi siya malalim, no?
Yung ano daw kuya, yung sabaw niya, yun ang pag-spray.
Ah, oh, yung katas.
Babad ito. Ay, babad, ama, mo ka na. Kaya bilang niya ba na sina?
Ah, yung sabaw. <laughs> Sabaw.
Kapal na ito, oh.
Yung katas, yun po yung gagamitin pang spray.
Dami.
Yan na lang.
Kamu ah mangan ka mangurita na.
Masarap na to.
<laughs> Pero masarap yan.
Oh, pwede rin kainin yan.
Oo. Nakatip ka na ba niyan, Pat? Kasama ba kita nun? Uh, bababad pa yan. May proseso pa yan.
Limang araw.
Ang lasa, tol, parang kamote lang.
Hmm.
Do babulo.
Pero ngayon, gagawin natin, kukunin lang natin katas para gamitin sa ating mais.
Ator te banda karo ito tali lu.
At yung ibang pananim, pagdating ng time na, uy, grabe oh.
Ate. Uy, yan ah.
Taas mo nga, tol, dito, tol. Dito, dito. Ay, sige, sige, taas mo nga.
Patihaya mo, patihaya, patihaya mo.
Oh. Wow.
Patihaya, patihaya.
Mm, oh.
Pabaliktad.
Yan.
Ya, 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 tol, ya, ya, yan.
Tambang pa.
Oh, ya, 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 ya.
Ganon yun.
Yan, yan, ang ganda, perfect. Masarap ang, basta perfect. Oh, ang ganda, oh.
Galing ng pagkakakuha.
Perfect.
<laughs> Ang galing ng
Galing ng
Ah.
pagkakakuha.
pagkakagawa niya ng laman niya.
Oo nga. Oh. Yan, tapos dito nyo makikita yung style. Yung mabilisang paggagayat. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano siya gagayatin ng mabilis na talagang uh, pwede rin natin gawin kasi hindi naman ganun katrabaho kasi ang bilis lang gagayatin. Mamaya makikita mo. Sabay-sabay silang gagayat. Yan. Yung laman ng kalot.
Gamit yung buho.
Oo, gamit yung buo. Ang galing. Ano, ganun sila kaabilidad. Na talagang kaangaan mo naman talaga. Ayun lang po yung ating sityo. Ayan.
Gagayatin na ata.
Hindi pa.
Kulang pa dito.
Oh.
Tali pa ini sako palian tinalit au haban jauh
Saan tayo magagayat? Ah, dito na tayo.
Balang natali ini sako tagayatin.
Ito pa, oh.
Mereka tampang parah mikir
Ah, dito na pala magagayat.
Oh.
Yun, ang ganda oh.
Ito maganda, oh.
Ganda nga eh.
Ang galing ng pagkakakuha, oh.
Nantang korang kurang.
Oh boy, dati babulaklak.
Basta nagbulaklak.
Ang sarap pala, parang kamote, oh.
<laughs> O yun ay, kain ka doon.
Unay mo likaw.
Mga bata, doon kayo. Ganda ng kulay oh, dilaw pa to.
Nakakain din pala yan, no?
Oo, kaso may proseso.
Kaya manak ko kala mo te.
Matagal.
Oo.
Mana managli?
Ayun po, abangan niyo po kung paano namin po proseso yung kalot para makuha yung katas, ah, para magamit natin sa ating mga halaman.
Ay, hindi siya pwedeng kainin.